May pointer.
Lamb and turkey.
Oh.
Na para kasi nalaki siya.
Oo, medyo matigas.
Kaya nag-aalala rin kami baka mamaya kasi kung ano.
Wait lang ha. Pero medyo matigas. Hindi ka masyadong nasasaktan. Pero namamaga kasi po. Eh, pero nakakaihi naman. So far sa balat lang naman siya talaga.
Nakakaihi naman po siya.
Sige. May i-recommend na lang ako ng gamot po ha. Tapos painom niyo na lang po.
Okay, sige po.
Pero pag hindi nag-improve within 5 to 7 days, babalik niyo po siya ha.
Okay po, sige.
Pero good appetite. Wala kayong problem sa appetite. Sige po. May updated ba vaccine nito? O wala Ilan buwan na siya?
Hindi pa po namin siya napapabaksin. 3 months.
Babakunahan niyo po ha pag ano na. Sige.
Pagka
Ito na lang po. Una, we have co-amoxiclav. So, 0.8 ml twice a day for 7 days after meal po. So, kunwari, ay ano oras po sila nakain sa gabi?
Mga 6 o 7 na.
Okay, sige. So, 7 na lang. 7 a.m., 7 p.m. po ulit.
Okay, sige.
Then, tolfenamic acid. So, anti-inflammatory, 0.6 ml, once a day lang for 5 days po. So, mamayang 7 p.m. na lang din po.
Okay po.
Tapos, pahidan niya na lang po yung mismong sugat po. Silver sulfadiazine cream. So, twice a day po as needed. Ano na lang din, i-collar niya na lang para hindi niya rin maaabot po. Okay? Tapos yun, pag lumiit na siya after a week, deworm, na-deworm niya naman na po sila.
Na-deworm.
Sige, so deworm, vaccine na tayo pagbalik po. Pero kung kunwari, hindi nagbabago, report niyo na lang po or follow up niyo kahit dun sa page na lang.
Okay po.
Sige.
Tanong ko lang po, ano po ba yung tawag sa kanila sa...
Kasi sa ngayon, medyo matigas siya. So, treat, possible kasi nakagat din to eh.
Kasi alam, hindi ko alam kung nakagat niya, nakagat niya, no, ano, kasi, kasi una, parang ganito lang siya eh.
Oo. Pero hindi siya abscess eh. Oo, ito kasi pyoderma lang po to. Pero ito kasi medyo malaki na, kaya nag-antibiotic na akong oral po. May balls ka ba? Yung dalawa naman yung balls niya. Pero yun po, matigas kasi hindi siya pas eh. Yun, pero pwede kasi namamaga na yung sa paligid lang po. Kaya ano, kaya i-collar niyo na para hindi makakatkat po.
Okay, sige. Kala ko parang pigsa sa tao.
Po?
Kala ko parang pigsa sa tao kung kan.
Hindi siya pigsang-pigsa po eh kasi medyo matigas, yung ano po.
Matigas, oh. Wala kasing nana, no?
Kasi kahit diba prines ko, hindi nana eh. So, yun po. Pwedeng may inflammatory response na lang po kasi dun sa area.
Okay po. Okay po. Okay, thank you.
Sige po.
Okay. Ayan, kami po ay pauwi na ngayon. Yan po, maganda naman po yung resulta ng kani Astig. Wala naman po masyadong masamang nakita sa kanyang pinakonsulta namin sa kanya. Kaya yan po, nangangatog lang siya kasi naninibago lang siya. Kami po ay pauwi na. Ayan, nag-take muna po siya ng medicine niya para po mawala yung kanyang pamumula ng balat. Uwi na po kami. Astig. Bye-bye. Sige po, salamat.